Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Ang topic po natin ngayon ay tungkol dito sa catassetum orchids. Yan po, oh, ang laki na ng dahon niya. Tingnan nyo. Pati ang cane malaki. Yan. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Ito nga po ang topic natin ngayon, itong aking catassetum orchids. Meron po akong dalawang variety ng catassetum orchids na inaalagaan ngayon. Pero yung isa pong pinakita ko sa nakaraang video na maliliit pa lang, ang sabi ng seller, ulitin ko po, ang sabi po ng seller doon, dalawang variety na yon. Pero uh, titiyakin po muna natin kung dalawang variety nga yung catasetum na nakalagay sa isang paso kapag nagbulaklak na uli yung isa. Nakita nyo naman yung isang bulaklak niya, napakaganda. Kahit iisa, napakalaki, halos ganun po kalaki sa personal yung laki ng bulaklak at mabango po. Bale, kulay yellow and white po yung naging bulaklak noon. Kaso, nakakalungkot nung bagyo, nung nakaraang bagyo na yan, after ng video, inilabas ko at kailangan din nila na makatikim ng tubig ulan. Ayun, umikot yung pinakapaso niya. Hindi kasi alambre yung pinakatali niya, kundi lubid. Kaya, ang nangyari po, umikot na umikot yung paso ng catasetum. Ang dahon po niya ay kumawit doon sa isang Cattleya orchids, kaya natanggal. At dapat po magtatagal yon ng mga isang buwan o mahigit pa isang buwan yung tinatagal ng mga bulaklak ng mga catassetum orchids. Bago lang po ako na nag-aalaga ng catassetum orchids, sabi po ng mga collector ng mga catasetum, daw kung kayo po ay bago pa lang na nag-aalaga ng mga orchids, hindi daw po nila mairekomenda sa atin yung pag-aalaga ng catassetum orchids kasi napakahirap po na alagaan yung mga catasetum. Meron daw po kasi na growth and resting period ang mga catassetum orchids. Kapag daw po resting period nila, naglalagas lahat yung dahon. Yan yung dahon. Ang matitira lang po, eto, yung pinaka-cane nila. Yun lang yung matitira dyan. Nawawala yung dahon. Uh, parang October to December, uh, naglalagas na yung mga dahon niyan at yung matitira nga po, yung mga cane lang nila.
At kapag daw po resting period ng mga catasetum orchids, hindi na daw po sila didiligan at itatabi na lang sa isang tabi yung mga catasetum orchids. Hindi po kailangan na uh, magkaroon, makatikim sila ng tubig, lalong-lalo na tubig ulan, dahil may posibilidad po na ma-, mabulok yung mga cane nila at posibili-, may posibilidad din na mamatay sila. Kaya kailangan kapag resting period po nila, nakatabi lang sila sa hindi na ulanan at hindi na arawan. Basta sa bright light area lang po sila ilalagay. January to February po, uh, matatapos na, uh, tapos na po yung kanilang resting period at magsisimula naman po yung uh, new growth nila. At kapag daw po nagsimula na yung kanilang new growth, hindi din po sila pwedeng uh, diligan hanggang sa magkaroon sila ng mga ugat. Uh, kailangan merong eight inches yata yung kailangang ugat nila bago sila diligan. Uh, kaya kailangan nasa clear path po yung mga catasetum orchids kapag nasa uh, growing stage po sila. At sa growing stage po nila, magkakaroon po yan ng new growth dito sa mga node ng mga cane. And tapos, aantayin na lang po yung paghaba ng mga ugat bago diligan. Bibigyan na rin po sila ng fertilizer. Kasi po itong mga catasetum orchids ay heavy feeder. Kaya po, uh, kailangan weekly meron po sila na fertilizer. Lalo-lalo na po kapag ganito na season nila ng pagbubulaklak, kailangan meron sila na weekly na binibigay na fertilizer. Po, sa pagsisearch ko po, ang mga catasetum orchids din daw po ay yearly nire-repot. Tatanggalin po sa paso yung buong halaman at tatanggalin yung lahat ng mga ugat na meron sila at saka po i-, irirepot sila at itatabi hanggang sa hihintayin na lang yung growing stage nila. Kaya po gusto ko na uh, makapag-alaga nitong catasetum orchids kasi parang nakaka-excite mag-alaga nito. Hindi po kasi kagaya ng mga dendrobium orchids na ikapit mo lang sa puno o itanim mo lang sa mga paso. Ilagay mo sa uh, full sun, okay na, diligan mo lang. Uh, yung ibang mga dendrobium orchids kahit walang fertilizer, nabubuhay po at nagbubulaklak sila basta may araw, dinidiligan, at saka yung hangin. Hindi po kagaya nitong mga catasetum orchids na talaga napakahirap alagaan at mm, Merong buwan talaga na dapat hindi mo kalimutan yung, yung resting period at saka yung growing stage nila. Kaya po, nakaka-excite mag-alaga nito. Sana lang makaya ko dahil uh, ilang buwan pa lang po ako na nag-aalaga ng catasetum orchids. Yun nga po, yung nasa maliit na paso na maraming cane. At ito nga po yung bago na pinakita ko sa inyo nung nakaraang video, yung hindi pa bumubuka yung bulaklak ng catasetum. Ngayon po, ayan oh, bumubu- bumuka na po sila. Uh, full bloom na po sila. Kaya lang, eto, may ilan yung medyo yellowish na, parang ma, uh, parang malalanta na sila. Merong tatlo o apat na bulaklak na yellowish na yung kulay niya. Kaya, i-senior ko na po sa inyo kasi baka mamaya katulad ng isang Cattleya ko na uh, isang araw lang pala yung tinagal ng bulaklak niya, yung Makis Flare. Isang araw lang yung tinagal, hindi ko na videohan, buti na picturean ko. Ayun, kaya eto ngayon, pinakita ko na sa inyo itong catasetum orchids. Ang mga catasetum orchids din po ay kilala sa waxy na, na mga bulaklak. Ibig sabihin, yung makintab na bulaklak. At yan po ay talagang napakabango. Tuwing lalabas ako dito sa pinto ng aming terrace sa aming kwarto, uh, ito kagad yung umaamoy. Itong bulaklak na to. Amoy uh, toothpaste, menthol. Talagang malakas po yung amoy ng mga bulaklak ng catasetum. Yung isa din na catasetum, yung yellow at white. Napakabango din po. Pero ito kasing green, amoy menthol talaga, amoy toothpaste. Para bang bagong, laging bagong toothbrush ka. Yung amoy nitong catasetum na to. Itong Cloacia. Ito nga po pala ay I D po nitong catasetum na to ay uh, Catasetum Cloacia. Ito po yung malapitan na kuha ng bulaklak ng aking catasetum orchids. Tingnan nyo, yung parang pinaka-black na yon. Ayan no. Kanina, tinanggal ko yung isa sa mga black na yan. Nakikita nyo ba? Doon sa gitna ng bulaklak. Parang buto. Hindi ko alam kung buto nga talaga yan. Pero kinuha ko, tinabi ko. Try kong lagay sa tissue kung, uh, mag, kung buto nga talaga siya. Uh, ito nga po palang mga catasetum orchids. Yan, ito po yung pinaka katawan niya, yung pinaka cane o pseudobulb. At yung dahon nila ay parang sa dahon ng uh, mga ground orchids. Pero ang, ang lalaki, parang ang puno ng mais ito, itong pinakapuno ng catasetum orchids. Ito nga po pala, yung iba po na Yung iba pong nag-aalaga ng catasetum, uh, tatlong patong yung kanilang media. Merong hydroton, uh, merong graba, parang ganun, gravel, at saka moss ang nilalagay. Pero ang nakalagay po dito at sabi ni seller, ang, ang, ang nilalagay lang daw po niya na media dito ay uling. Kasi ito pong catasetum orchids na to ay uh, na-propagate na lang po ng seller. Kaya nabigay po niya sa akin ng uh, medyo mura kaysa doon sa original price. At saka parang mas mahihirapan ako mag-alaga dito sa mga catasetum orchids na to kaysa dito sa mga Phalaenopsis orchids ko na to. Ayan, dito ko nga pala nilagay sa terrace sa taas itong catasetum orchids na to kasi dito lang yung walang init at mm, hindi na ulanan. Pero araw-araw naman na dinidiligan ko to. Kaya kailangan daw po ang, ang media nitong mga catasetum ay kailangan uh, laging tuyo kapag dinilig. Parang ganito lang din, parang, parang ganito lang yung uh, mga uh, Phalaenopsis orchids. Kailangan pag diniligan, baba agad ang tubig. Dapat hindi manatili yung tubig doon sa mga ugat nila at madali po sila na mabulok. Ayan, oh, ang ganda. Tumatambay nga ako dito sa pinto. Dito, upo ako doon sa pinakakama namin. Tapos kapag lumakas yung hangin, ah, pumapasok sa loob yung amoy menthol, amoy toothpaste, na amoy nitong mga bulaklak ng ah, catasetum orchids. Dito nga ako tumambay ngayon eh. Kaya naisipan ko na i-video at i-share na sa inyo dahil yan nga, sabi ko nga kanina, eto merong bulaklak na uh, parang paano na, pa maglalagas na o malalanta na. Siguro itong oras na to, mga uh, nasa three thirty na kasi ngayon, uh, lum- yung araw papunta rito, palagay ko, naarawan to mamaya-maya. Kaya ang gagawin ko, ibabanda ko dito itong uh, mga katase, itong catasetum orchids na to kasi nasa one month pa yung, hanggang one month pa yung tinatagal ng bulaklak nito. Kaya nagtaka ko bakit nalalanta yung apat o limang bulaklak ng catasetum. Siguro naarawan nga. Kaya igagawi-gawi ko dito.
Bago ko po tapusin itong aking video, kailangan ko na sabihin sa inyo na itatry ko po na mabuhay itong catasetum na to. Kasi sabi ko nga po sa inyo kanina, mahirap alagaan ang mga catasetum orchids. Pero talagang na-excite ako sa pag-aalaga nito. Dahil yung Phalaenopsis orchids po, dati, ah, takot din ako na mag-alaga nun. Pero ngayon, pinakita ko na nga sa inyo yung, ah, isa sa malaking, ah, bulaklak ng aking Phalaenopsis orchids. Nagbigay na po siya ng, ah, spike, dalawa pa. Kaya po, siguro kaya ko ring buhayin o kaya kong alagaan itong catasetum orchids. Lagi ko po kayong i-update sa pag-aalaga ko nitong catasetum orchids. Meron pa po ako na pinatira kay Kaolan na isa pang klase ng catasetum orchids. Ang bulaklak po niya ay kulay peach o parang pink. Ayan. Ah, pero wala pa po siyang bulaklak. Bali na propagate lang po niya yung bibilin ko na, ah, catasetum, pero medyo mura kaysa dito sa pinakita ko sa inyo ngayon na Clowesia. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood at walang sawa niyong pagsuporta sa aking mga video. Keep safe everyone! God bless!